Hi mga mi, ngayong araw nga ay sinisipag na naman tong nanay nyo na to.
Okay.
Nung nakaraan ko pa nga talaga to balak gawin, kaso nga lang wala nga akong time. Buti na nga lang nakapaglaban na rin ako kahapon, kaya nga matututukan ko na to ngayon. Pipinturahan ko nga pala tong pinto ko na to dahil tingnan nyo naman mga mi, hindi nga nakaka-aesthetic tingnan.
Oh no!
Bali yung pintura nga pala na nabili ko mga mi, pwede sa kahoy, pwede sa bakal at pwede sa simento. At ipapahid mo na nga lang yung pintura na yan, wala ka na nga ibang ihahalo. At ang kagandahan nga sa pintura na to ay walang amoy, kaya nga safe na safe sa mga bata. Bali yung pinto nga na yan mga mi, ibigay lang sa amin ng customer ng jowa ko. Sayang nga lang daw kasi nakatambak lang, kaya nga ibinigay na sa amin. Sabi ko nga sa jowa ko, pwede na yun at pansamantagal din yun. Nung binigay sa amin yung pinto na yan, hindi naman ganyan yung itsura. Nung napunta lang sa amin, nagkaganyan dahil nga naanggihan siya ng ulan. Kaya napagdesisyonan ko na lang talaga na pipinturahan ko na lang para gumanda. Oh, sasabihin na naman ng mga chismosa dyan, wala akong pambili ng pinto, bakit hindi ako bumili ng pinto? Nagpapatihirap ako magpintura. Eh ano bang pakialam nyo? Kayo kaya magpintura dito, nangingialam kayo eh. Charis. Ganun talaga mga mi ang life, maging practical. Pag kaya nga gawa ng paraan, pwede pa yon. Nga pala, kulay brown nga pala yung binili kong pintura mga mi. Pero mga mi, alam nyo ba, habang nagpipintura ako, may naalala lang ako. Naalala ko yung dating bahay namin. Basta yung dati namin bahay, matagal na yun, nung bata pa kami ng kapatid ko. Alam nyo ba? Siyempre hindi pa. Sasabihin ko pa lang eh. De, charot lang. Ito na nga. Di ba kasi dati, yung pintuan namin, gawa lang sa kawayan. Basta alam nyo na yun, yung mga sinaunang pinto, bintana, gano'n. Basta gano'n yung bintana namin, tsaka pinto. May mga butas-butas pa nga yun eh. Naalala ko yung pinto namin. Tapos, ito, yung padlock namin. Alam nyo yung pako lang. Isusuot mo lang yun sa may kahoy, yung pako. Tapos yun na, nakalock na yung pinto namin. Di ba? Kasi ang simple ng buhay noon. Wala lang, namimiss ko lang. Bakit? Nangingailam kayo. Eh pero kasi noon, di ba, parang medyo safe pa. Wala pang masyadong mga kawatan. Ay, ba't naman napunta sa kawatan? <laughs> Ay. Pero yun nga, yun yung sinasabi ko sa inyo. Noon, kahit saan paggawa yung pinto mo, wala silang pakialam as long as meron kang pinto. Eh ngayon kasi pagandahan na ng pinto. Tsaka padamihan na ng padlock ngayon. Tsaka patibayan na rin ng pinto. Tsaka sa panahon kasi ngayon, hindi ka na nakakasigurado. So anyways, mabalik na tayo dito sa ginagawa ko. Tingnan nyo naman yung mga anak ko, ginugulo ako dito. Pero kailangan ko talagang tapusin to dahil nga pagka nilubayan ko to, tatamarin na talaga ako. Pero tingnan nyo naman mga mi, first coating pa lang to, pero gandang-ganda na ako dyan. Sayang nga lang at isang pinto lang yung mapipinturahan ko dito dahil nga maliit lang yung nabili kong pintura. Tetestingin ko lang sana talaga kung maganda, pero nagandahan nga ako kaya order na lang ulit ako. Bale tapos na pala yung first coating, magsi-second coating na nga pala tayo mga mi. Para nga makita talaga natin yung ganda ng pintura. Quick dry nga pala tong nabili kong pintura kaya kahit after five minutes pwede ka na mag second coating. So, bale tapos na nga pala tayo sa second coating mga mi, kaya ipapakita ko na sa inyo yung before and after. O, di ba mga mi, lakas makasyala. O siya mga mi, sa susunod na lang ulit. Bye!